Eh sa buhay natin, no? Minsan, yung kung sino pa yung mayaman, kung sino pa yung nakakaangat sa buhay, tila sila pa yung papatay sa kahirapan mo. Kung sino pa yung meron sa buhay, kung minsan, pag lumapit ka sa kanila, para bang nakakahiya. Kaya nga kung sino pa yung meron sana, wag naman, wag nawang dumating sa punto na yurakan mo ang dignidad, ang pagkatao ng iba. Always remember, my dear friends, the blessing that you receive is almost the same blessing na sana tanggapin din ng ibang tao. On my experience, my dear friends, alam ko kung paano maghirap. Alam ko kung paano maglingkod. Alam ko kung paano ang isang maging katulong. Pero sabi nga, pwede na akong kumain. Bakit? Dahil tapos na akong magtrabaho. Ito yung minsan sinasambit natin kung minsan eh, no? Kapag meron tayong isang pagpupulong, ang lagi nating sinasabi, o teka, bago ka kumain, ano bang ginawa mo? O teka lang, pakararating mo lamang, kakain ka agad, ano ang ginawa mo? But in our gospel for today, isang tapat na alipin, ginawa niya, ipinakita niya ang pagiging mababa ang loob. The importance sa ating buhay bilang Kristiyano, you must be bound down yourself. Tayong lahat ay lubos lang na umaasa sa biyaya ng Diyos. Sana sa bagay na meron ka, sana iparamdam mo rin sa iyong kapwa. That is the blessing that you, that you receive is also the same blessing na sana matanggap ng mga taong mahihirap, mga taong nagnanais din makamtan ang bagay na nakakamit mo sa iyong buhay. Amen.